Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Familiar ka ba sa tapayan? Ito yung banga o yung malaking jar na nilalagyan ng tubig, lalo na sa mga lalawigan. Mas malaki, mas maraming tubig na masasave. At kapag ang iniinom tubig ay galing sa poso tapos sinalin sa banga, nawawala yung malansang lasa. Tapos lumalamig to. Kaya kahit wala kang refrigerator, refreshing ang tubig na galing sa banga, galing sa tapayan. At nung bata pa ako, kapag nagbabakasyon ako sa Bicol, sa probinsya namin, umiinom ako ng tubig na galing sa banga o sa tapayan kasi malamig at medyo manamis-namis pa. At na-curious ako, umakyat ako sa kusina para makita yung laman ng banga. At nung sinilip ko, nakakita ako ng hindi inaasahan. Nakakita ako ng kitikite. Ngayon, hindi ko na alam paano ako uli iinom doon sa banga. Magandang araw, ako si Jo Cabrera Alabastro para sa Reflections. Pag-uusapan natin ang tubig ng buhay. Sabi sa John seven, thirty-seven to thirty-eight, sa kahuli-hulihan at uh, pinakatanging araw ng pista, tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas. Kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin at lahat ng nananalig sa akin ay uminom. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, mula sa puso ng nananalig sa akin ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. Anyone who is thirsty may come to me. Anyone who believes in me may come and drink, for the scriptures declare, rivers of living water will flow from his heart. Nauuhaw ka ba? Ang pagkauhaw ay indication ng ating limitation bilang tao. Kapag nauhaw ka, tao ka. Ibig sabihin, kailangan ng refill. Muling malagyan ng tubig ang katawan o malapit ka na sa dehydration. At ang pagkauhaw may come in in so many forms. Uhaw sa pisikal, Uhaw sa pagmamahal ng pamilya, uhaw sa success, uhaw sa words of affirmation, uhaw sa kaibigan, uhaw sa pagkakaroon ng significant other. Ang tagal-tagal na naghihintay pero hindi pa rin dumarating si God's will. Nasaan na ba yun? At marami pang mga kakulangan. Sabi ng, uh, ng isang kanta, never enough. At kailan nga ba magiging enough ang enough? Even our Lord Jesus Christ, nung panahong nakapako siya sa krus, ay nagsabing, nauuhaw ako. Ito yung isa sa mga huling sinabi niya nung panahong siya ay exhausted na. Babad na babad na sa init ng araw at napakahabang oras na siya ay nakapako sa krus at labis na pananakit ng katawan niya. Eh ako nga, mag-exercise lang ng ilang minuto, umakyat lang ako sa hagdanan ng M R T ay talagang masakit na yung mga binti ko. At masakit na rin yung katawan kapag tumagal-tagal pa. What more kung nakapako sa krus, di ba? Yung naranasan ni Jesus na pagkauhaw at pagkapagod ay nagpapatunay na siya ay one hundred percent man at dumanas ng pain na gaya ng nararanasan natin bilang tao. Lalong-lalo na ang pagkauhaw. The Lord understands us that we are physical beings. Kailangan natin ng tubig. At ang alok na tubig ng Diyos ay higit pa sa kayang ibigay ng totoong tubig o ng ordinaryong tubig na ang kaya lang pawiin ay ang uhaw ng ating pisikal na pangangatawan. But God's living water will satisfy our spirituality. By all means, yung para sa iyong physical health, uminom ka ng tubig. Pero para sa iyong eternal health, tanggapin ang refreshing spiritual presence and power ng Holy Spirit sa buhay mo, ngayon at sa bawat araw ng buhay mo. Nag-iwan ng game-changing message ang John four, ang kwento kung saan si Jesus ay lumapit sa Samaritan woman habang siya ay nag-iigib ng tubig sa balon. Basahin ko lang yung scripture. Sabi sa verse seven, dumating ang isang babaeng Samaritan para mag-igib ng tubig. Tinanong siya ni Jesus, pwede bang makahingi ng tubig? Pumunta sa bayan ang mga disciples nung time na yon para bumili ng pagkain. Sumagot ang babae, isa kang Jew at Samaritan ako. Bakit ka humihingi sa akin ng tubig?
Sinabi niya to kasi hindi nakikisama ang mga Jews sa mga Samaritan. Sumagot si Jesus, kung alam mo lang ang binibigay ng Diyos at kung sino ang humihingi sa iyo ng tubig, ikaw mismo ang hihingi sa Kanya at bibigyan ka niya ng tubig na nagbibigay buhay. Sumagot ang babae, Sir, wala naman kayong timba at saka malalim ang balon. Saan po kayo kukuha ng tubig na nagbibigay buhay? Binigay ng ancestor naming si Jacob ang balon na to. Dito siya umiinom pati mga anak niya at mga alaga niyang hayop. Mas dakila ka ba kaysa kay Jacob? Sumagot si Jesus, mauuhaw pa rin ang mga umiinom ng tubig na ito. Pero hindi na mauuhaw ang mga iinom ng tubig na ibibigay ko, parang bukal yun na nagbibigay ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Normally, ang well o balon, madalas nagkikita-kita dyan yung maraming tao. Doon sila nagko-converge. Mataas ang foot traffic at ang mga sumasalok ng tubig ay sa hapon kapag malamig na ang panahon. Pero ang Samaritana, sumalok ng tubig sa tanghaling tapat. Sabi ng mga Bible scholar, yung kanyang reason, isa sa mga reason bakit tanghaling tapat siya sumalok ay ang kanyang pagiging outcast as a Samaritan. At sa isang pag-aaral, sinabi rin na ang pagpunta sa balon ay parang meeting place ng mga lalaki na naghahanap ng mapapangasawa. Dahil nga ang mga babae ang sumasalok ng tubig. At dito rin nadadalas yung mga babaeng ang hatid naman ay panandaliang aliw sa mga kalalakihan. At kabilang ang babaeng Samaritana sa mga babaeng hindi maganda ang reputasyon. At yun ang reason bakit kumukuha siya ng tubig sa tanghaling tapat. Siguro para hindi na siya pagchismisan, para hindi maggawa ng maraming ingay yung kanyang pagdating. At nang lapitan siya ni Jesus, paniguradong maraming kilay ang nagtaas dahil custom noon, hindi dapat nakikipag-usap ang mga rabbi o mga guro sa sino mang babae. Kahit nga kapatid o anak na babae, hindi pwedeng kausapin sa balon. Labag ang pakikipag-usap. Pero si Jesus, nilapitan siya. Nilapitan na siya, humingi pa ng tubig, nag-request pa sa Samaritana.
Jesus is no respecter of persons. The gospel or the living water was for all people. Hindi lang ito para sa mga Hudyo. Hindi lang para sa mga Samaritana. Hindi lang para sa mga may faith. Hindi lang para sa mga hindi nagkakamali. Hindi para sa mga religious. Kundi ito ay para sa mga nangangailangan ng kaligtasan, nangangailangan ng kapayapaan, nangangailangan ng Diyos sa puso. God will provide all of us, every person, the opportunity to receive the blessings available through the plan of salvation. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him will not perish, but have eternal life. God so loved the world. Lahat ng mga tao sa mundo ay mahal ng Diyos. At kung sino man ang lumapit at tumanggap sa tubig ng buhay na inaalok ng Panginoon, will not perish, but have eternal life. Sabi ni Jesus sa John four thirteen, Jesus answered and said to her, "Whoever drinks of this water will thirst again." Sabi niya yan sa Samaritan woman, mauuhaw muli ang tao mula sa pisikal na tubig. Totoo naman, di ba pag uminom ka ngayong tanghali, kailangan mo pa rin uminom mamaya. Eight glasses of water nga ang kailangan to complete. Or more pa, lalo na kapag mainit ang panahon. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. Jesus made an amazing offer. Ang offer niya ay to drink to the fountain that He shall give. Ang tubig na nagmumula kay Jesus ang papawi ng lahat ng uhaw. Ang tubig ng kaligtasan, ang tubig na walang hanggan, ang solusyon sa lahat. Walang sino mang tao, anumang yaman, kayamanan, influence, posisyon, mga karangyaan, kagandahan, katalinuhan, o dami ng kaibigan, dami ng supporters ang makapagpupuno ng iyong kakulangan. Pagod ka na ba kakahanap ng makapagpapasaya sa'yo? At kung minsan ang maling paghahanap sa kasiyahan, kagaya ng pag-resort sa alkohol, paninigarilyo, pagsusugal, Pakikipagbarkada sa maling kaibigan, pag-ubos ng oras sa mga bagay na hindi naman mahalaga sa buhay, pagbili, pag-acquire ng mga hindi naman kinakailangan. Sometimes, yung mga paghahanap na ito will result to your personal brokenness. Maging ang mataas na conflict at pag-break ng relationship mo sa iyong mahal sa buhay, ang iyong relationship sa iyong asawa, sa iyong anak, sa iyong pamilya. Diyos lang ang makakapuno ng kakulangan sa puso. Diyos lang ang may kakayahang magkaloob ng kapayapaan, pananampalataya, ng pag-asa, maging ng kaaliwan sa ating paligid, anuman ang mangyari. Binibigyan din tayo ng kaaliwan ng Diyos sa panahong namatay o nawala ang ating mga mahal sa buhay. Mga panahong hindi mo na alam kung paano uli magsisimula. Dahil yung iniwan ng ating mahal sa buhay ay magkakaroon ng void sa puso natin. And no one can ever fill that except Jesus. No one can ever fill that void except our Lord and our Savior. Kaya ang pag-inom ng tubig na buhay na nagmumula sa Diyos may mean accepting Jesus in your heart, allowing Him to enter into your life again. Maraming beses mo nang sinasantabi yung relationship mo sa Diyos, maging ang pagtawag ng Diyos sa iyo. Marami kang mga bagay na kailangang unahin. At nasanay ka na na gumagawa ng sariling paraan. Nasanay ka na na dumidiskarte ng tubig mo sa buhay. But, kaagapay, it's about time to put Jesus in your heart. To put Him in the center of your life once again. To invite Him in the center of your relationship, sa iyong pamilya, sa iyong anak, sa mga kaibigan mo. Put Jesus in your life. Sa trabaho mo, sa bahay mo, sa negosyo, sa pag-aaral mo. Only Jesus can help you. Drink to the fountain of life, the living water of Jesus. Tanging siya lang ang susi ng lahat.
Aming Ama, inaamin po namin na marami kaming bagay na hinahanap sa buhay. We're not perfect at yung mga imperfections na ito, hinahanap namin sa mga bagay na temporary. Mga bagay na pansamantalang magbibigay ng kasiyahan sa amin. Tulungan niyo po siya na nakikinig ngayon to surrender to you, Lord, and to drink to that fountain na inaalok po ninyo, the fountain of life, the water that will only fill the void. Panginoon, limited po kami bilang tao at madaling maligaw ang aming landas, maligaw yung aming attention, mawala ang focus namin sa inyo. Bring us back to you again, Lord. Ibalik niyo pong muli yung kasiyahan na meron kami noon nang una ka naming makatagpo. Ibalik niyo po yung joy na meron po kami na nagtitiwala at nananampalataya po sa inyo. Pagkalooban niyo po kami ng maraming dahilan upang magpasalamat at makita ang kabutihan mo sa mundo. Purify our hearts, cleanse our spirits, cleanse our souls, and allow us to experience the water of life that will refresh our soul and our being. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa iyo, Kaagapay, sa iyong pakikinig sa programang Reflections. Ito ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes sa seven oh two D Z A S at maaari mo rin mapakinggan sa F B page. At, uh, umaasa kami na makapagbigay sa iyo ng encouragement ang, uh, programa na ito, maging ang ilan pang mga programa ng seven oh two D Z A S. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. God bless you and have a good rest kung ikaw ay matutulog na at magkaroon din ng peace of mind while you are on your duty. Hanggang sa susunod na episode ng programang Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.